Iisipan namin. Eh girls, ano bang mapapala namin dyan? Zack, wrong spelling yung pangalan mo. Ay, oo nga pala, ako si Zack, hindi si Soup.
Anong mapapala nyo? Sa bagong school, hindi na namin kayo iinisin. Ipipikit namin yung mga mata namin sa lahat.
Okay, sige Rats, deal. Pero kung okay lang sa mga bunnies, subukan namin sila kumbinsihin, okay?
Boys, kayo yung pinaka-cool dito sa school. The best yung mga basketball players.
Hoy, Rats! Huwag kayo makikipag-flirt sa amin.
Oh, hello boys. Nasa listahan ba kayo?
Siyempre naman, oh.
Wow, congrats!
Guys, ang cool. Yung pagbabago para sa ikabubuti talaga. Teacher Mike, oh, nandito rin ako sa listahan kaso di gumagana tong ballpen kaya in-scratch ko na lang. Congratulations, Zach.
Congrats!
Oh, Rats, duda ako na mapupunta kayo sa listahan.
Teacher Mike, I love you too. Kailangan mapunta tayo sa listahan. Guys, gusto ko madagdagan pa yung trophy natin. Okay? Oo, malapit na yung spring competition. Malapit na yung competition. Kailangan natin mag-training.
Huwag mo kami bibiguin, Dana. Mag-training ka, ha?
Mascot, hindi ko kayo bibiguin. Diana, don't worry. Pakukuha natin yung pang-apat na trophy. Of course, kasi team tayo. Bunny!
So ano girls, magbihis na kayo tapos mag-training na tayo.
We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Ha? Taya, tinakot mo naman kami.
Bakit? Pangit ba ako? Ibigay mo na sa Kasi pinili kita!
Hindi, bakit naman ako? Ano ba yan? Feeling ko loser ako. No offense, Thomas, pero loser ka naman eh.
Guys, nakita niyo na ba yung listahan? Sigurado ako, wala yung pangalan namin ni Yana doon.
Sigurado ako, yung pangalan namin ni Pizza nasa listahan.
At siguradong makakapasok kami doon sa bagong bunny school. Masyado kayong confident, Peacocks. Kapag wala yung pangalan namin sa listahan, ilalagay namin yung pangalan namin doon. Yana and Layla. Ilalagay namin, Rats.
Ito yung mojito ni Dana.
Dana?
Hello, Dana. Para sa ito.
Thomas, nakikipag-flirt ka ba sa akin? Isusumbong kita sa ate ko.
Hindi, pinapabigay ni Gigi. Regalo niya.
Galing kay Gigi? Dana, hello! Kailangan ka naming makausap.
Gigi, kapag naging friend mo si Dana, mabibigla ako.
Bravasti, magiging matalik na magkaibigan kami ni Dana. Thank you. Hindi kita isusumbong sa ate ko. Alis ka na.
Okay, aalis na si Thomas.
Dana, ito na yung mojito mo. Thank you, Pizza. Anong gusto ni Gigi na pag-usapan namin?
Hoy, Gigi! Hindi ko na ulit gagawin to, no? Nakakatawa. Akala ni Dana nakikipag-flirt ka.
So guys, kailangan ko makausap si Dana. Ice pizza, isa pang gum. Nagdidikit ka na naman ng gum. Makikita ulitin ko, hindi kami nagsuserve sa toilet. Tumigil nga kayo dyan. Bahala kayo dyan. Well, customer is always right. So, hindi sila magsuserve ng pizza sa toilet? Ang weird naman kumain ng pizza sa toilet, no? Hindi ako alis dito. Stress ako. Okay, girls, may plano ako para makipagbati sa mga bunnies. Mag-a-apologize tayo. Hindi naman mawawala yung crown natin. Hindi. Hindi tayo makikipagbati sa mga bunnies. Mag-isip tayo ng ibang paraan. Bibigyan natin sila ng cake. Bunny cake. Tapos sasabihin natin sa kanila, isama nyo kami. Maboboard kayo nang wala kami. <laughs> Great idea!
Eto pizza, ano sa tingin mo?